Sabi, ah, because we're talking about credibility. So dun sa hearing, para bagang ang dating sa aming mga mamamayan na wala na kayong karapatan na magsabi ng inyong na-eksperyensya o ang inyong na-witness nung kayo ay nung kayo ay P D E A agent pa nung twenty twelve. Okay? Nung March March eleven, twenty twelve na kung saan pinirmahan mo yung pre-op at uh, authority to op na yon, parang sinasabi doon ni Mister uh, Estrada na dapat huwag kayo paniwalaan ng taong bayan kasi kayo ay mga may nasasangkot na kaso.
Mm-hmm.
So para nga sa akin, sir, kung yun ang kanyang uh, premise or narrative, hindi ba dapat hindi rin natin siya pagkatiwalaan bilang isang senador kung siya ay convicted uh, sa bribery?
Kung susundin po natin yung kanyang mga sinasabi na ang katulad kong may kaso o may mga kaso ay hindi dapat pagkatiwalaan, mas dapat nga nating hindi pagkatiwalaan yung mga tao na napatunayan ng nagkasala sa batas. Ito yung mayroong mga ano no, may mga conviction na sa mga hukuman. Ako ay wala pa namang uh, nangyayaring conviction sa akin. At uh, doon sa mga kaso na ibinato sa akin ng P D E A, ganun din sa mga harassment case na ipinail ng mga opposition dito sa aming village. Sa katunayan, nalulungkot po ako dahil ang inaasahan ko na yung mga makakaharap kong mga senador ay magiging maayos, respetado, at magiging uh, ano no, objective sa kanilang ano no, sa mga kanilang pagtatanong upang uh, makapag ano no, dumating dun sa punto na maka makapaggawa sila ng nararapat na batas patungkol dito sa ano no, sa subject ng hearing na P D E A leaks.
Mm-hmm. Objective. Mm-hmm. Yes. Ah, uh, doon po kasi talagang ito, hindi ko lang to sentimiento. It's the same thing sentiments na, na naramdaman namin nung first hearing na imbis na tanungin ka tungkol sa subject na si Marcos Junior ay dapat aarestuhin o i-raid noong March eleven of twenty twelve doon sa forty-six C, doon sa uh, Rockwell na yon. Pero ang naging line of questioning ni Senator Jinggoy Estrada na I hope makabawi siya sa second hearing, will still give him a chance. Okay? But ako, uh, I was trying to <laughs> understand him. Okay? Na sana talagang, katulad kay Senator Bato na pinilit nating intindihin, sana sa second hearing ay magpakitang gilas muli si, uh, si Senator Jinggoy Estrada because of this clamor ng taong bayan na yung line of questioning niya is attacking your personality.
So, que- ang question, sir, ano yung mo yung yung that time na ini-interview ka at inaatake itong mga luma mo ngang mga ay mga kaso na kinasasangkutan na mo eh, karamihan sa mga yun, eh, na-acquit ka naman at you know, walang conviction. Ano yung moment na yun? Dalhin mo kami dun sa moment na yun. Ano yung pakiramdam mo na isang taong lingkod bayan na gusto lamang na magkaroon ng maayos na batas diyan sa P D E A na hindi nga dapat nagli-leak ng mga dokumento at maayos ang pamun ang ang pa ang kanilang, ah, pamumuno. So ano yung pakiramdam mo?
Alam nyo, yung nga, no, parang sabi ko nga, mukhang nagkamali ako ng mga, ano, no, ng mga, ng, ng institusyon na nilapitan, ano, para, para magkaroon ng, ano, no, ng, ng pagbabago doon sa mga batas na ipinatutupad patungkol doon sa mga document security at saka doon sa mga ganyan, ano, mga classified, ano, no, classified uh, documents o classified information.
Mhm.
Sa paniniwala ko, kaya ako sumulat sa Senado ay dahil uh, magkakaroon ng tamang kasagutan. At bilang mga framers ng ano no ng ating mga batas o bumabalangkas ng batas, eh ang inaasahan ko ay magkakaroon ng matamang pag, uh, pakinig at aalamin talaga kung ano yung mga punot dulo o paano nangyari ito, no?
Mhm.
Ngayon, ang kinagulat ko ay yung ginawang pag-atake sa aking personal na pagkatao.
Mhm.
At eh, nasagot ko naman na ito ay eh, na-comply ko na doon sa P D E A Recruitment uh, Committee at sa katunayan, nabigyan na ako ng order, nabigyan na ako ng appointment para makapasok. Naka, na, nagtataka nga ako, lipas na eh, wala na rin ako sa P D E A.
Mhm.
Kumbaga sa ano, irrelevant na itong mga issue na, na pilit nilang ibinabangon. Particular si ano no, Senator uh, Jinggoy Estrada.
Mhm.
Pilit niyang uh, talagang eh, eh, ginagawang uh, ano no, basihan yung aking uh, mga pagkakaroon ng kaso o yung mga naging mga uh, pagkakamali noon na na, na naayos naman, na nagkaroon naman ng mga solusyon. Sa katunayan, yung nga, ano, sabi ko nga, natanggap ako ng P D E A dahil nga wala akong mga pending uh, cases, lalo na doon sa ano, dahil na, magre-reflect naman doon sa, sa service record. So nagtataka talaga ako sa kanya, ano ang motibo? Ano ang dahilan? Bakit ganon niya ako itrato samantalang mas maganda siguro kung ang itatanong niya sa akin ay yung tungkol doon sa pagbabalangkas ng, ng batas para magkaroon ng nararapat na batas patungkol dito sa subject ng Senate hearing. Yun po.
So, Ah, you know what, ay alam ko kasi nakikinig sa atin ang mga senador. Kahit nga yung si Bitong inamin niya, 'di ba, na siya ay nakikinig. Um, ako, ah, Senator Jinggoy Estrada, kung yung bunganga ko parang Armalite lang, na talagang dismayado ako sa'yo, dahil nga yun din ang testamento o testimonya o uh, sentimiento ng taong bayan, ah, hindi ka namin kaaway. Okay? Hindi ka kaaway ni Mister Morales, hindi kita kaaway. We are here para ilabas yung ating aming hinaing. So sana as a senator, patunayan mo sa amin sa next hearing na nag na you know, nasa tamang landas ka. Pero uh, Mister Morales, gusto kong tanungin na paulit-ulit na sinasabi ni Mister ni Senator Jinggoy Estrada na oh, kung sino-sino yung mga dinadamay mong pangalan dito eh. Parang dinamay mo lang kung sino-sino. So parang ang dating sa taong bayan, nagkaroon ng, nag-conduct ng Senate hearing because of gawa-gawa lang na pangalan mo na parang ang dating sa amin, si Morales ay one day, ngay, itong, nung April two or, kailan ba? Nung April thirty, before April thirty, gumawa-gawa ng eksena para lang siya maimbita dyan sa Senate at nilagay ang pangalan ni Maricel Soriano at pangalan ni Bongbong Marcos. Ah, hindi masyado nabigyan ng pansin yun sa Senate eh. Gusto ko po mag-comment kayo dito sa atin. Kasi talagang uh, nakatutok sa atin. Ano yung gusto nyo sanang sabihin doon?
Unang-una, no, yung sinasabi niya na gawa-gawa lang at uh, ako lang yung nagpakalat yan, ako yung ano, unang-una, wala akong mapapala dyan.
Mm-hmm.
Wala akong mapapala kundi kamatayan at kapahamakan. Nananahimik po ako. Itong ano na to, no, itong mga classified uh, documents at uh, classified information, noon pa pong twenty twelve nangyari yan. Nag-umpisa po yan noong aking makunan ng statement, ma-interview, yung confidential informant. Sa akin, ginawa ko lamang po yung trabaho ko. Yun lamang po, doon lang po ako. Wala po akong masama na ano man dyan dahil yung mga dokumento niya nasa opisina. Kung ako man may masamang motibo, bakit hindi noong twenty sixteen nung tumakbo si ano no, si politician Bongbong Marcos bilang Vice President?
That's true.
At bakit hindi ko ginawa din yan kung kung talagang ako'y gumagawa lang para pag ano itong ano lang itong mga tao na ito noong twenty twenty-two presidential election? Eh, hindi, wala, wala po sa akin yan eh.
That's true.
Ito, nagkataon lamang na ako yung nag-imbestiga niyan, ng pangyayari na yan. Hindi naman po ako ang nagbibintang, hindi po ako. Yung confidential informant po na na-interview ko, kasi meron siyang mga dalang mga litrato at pinakita pa nga din sa akin yung pinagkunan niya ng litrato doon sa kanyang cellphone. Ngayon, ang tanong ko, bakit ako yung piniperder dyan sa Senate investigation, particular na kay Senator Jinggoy Estrada? Nagtataka ako, bakit yung personal na pagkatao ko ang kanyang kakalkalin, ang kanyang gigibain? Dahil ba ang nasasangkot ay si Pangulong Marcos? O dahil ba ang nasasangkot ay si Maricel Soriano na kanyang kapwa-artista? Nakita naman natin na itong si ano no, si Binibining Maricel Soriano na isang artista ay kinumpirma niya yung address na nakalagay doon sa isa sa mga uh, classified documents.
Yes.
At inamin niya na siya ang may-ari ng particular na unit doon sa Rockwell na forty-six C. At ito nga, ayon sa kanya, di umano, ito raw ay naibenta na niya noong twenty twelve.
Hmm, that's true.
Pero hindi naman niya sinabi kung anong petsa niya naibenta. Kung sa akin, masyado akong ginikibit ni ano no ni ni Senator Estrada, bakit hindi niya natanong si Maricel Soriano yung particular na petsa nung ito ay may, maibenta?
Yun nga.
Sapagkat ang pinag-uusapan po dito ay yung panahon na dapat sana ay naging subject siya ng surveillance, yung casing and surveillance na isang parte ng anti-illegal drugs operation ng P D E A. Ngayon tinanong niya ako, alam mo ba kung sino ang may-ari? Hindi ko alam. Kasi yung, yung authority to operate, yung pre-ops na yun, ang purpose dun ay mag-validate ng information.
That's true.
Iba-validate namin talaga. Ngayon, nagkataon, kung ano yung dineklara na confidential informant, katulad ng address nung, nung particular na condominium unit sa Rockwell, eh nagtugma naman.
Mhm.
Ako hindi ko alam yun eh. Hindi ko alam kung, kung doon talaga siya nakatira o hindi siya doon nakatira o umuupa lang siya o hindi ko alam.
Yes.
Hindi ko alam. Kaya nga doon lang ano, kaya nga doon ko nakita, sabi ko mukhang mukhang iba yung ano, iba yung tinitit, tinititigan doon sa tinitingnan.
Patutunguhan ng <chuckles>
Sana kung ako ay natanong ng maayos, paano ba nag-umpisa ito?
Mhm, mhm.
Di ba?
That's true.
Hindi yung ikaw, wala kang kredibilidad. Ikaw ganito, may kaso ka. Ikaw marami kang kaso. Sapat po ba yon na ako ay dapat eh, hindi pagkatiwalaan? Paano po siya? Siya po pala ay isang convicted. Dapat din po ba natin siyang pagkatiwalaan katulad ng ginagawa niya sa akin?
Ako naniniwala, ano, dito sa ating bansa, pantay-pantay, meron tayong batas, di ba? Kaya nga tayong merong batas para meron tayong sundin, mag- magkaroon tayong ng kaayusan.
Mhm, hmm.
Pero sa nakikita natin, paano ang, kung ang isang senador na mismong gumagawa ng batas ay sila mismo ang tila sumasalaula sa mga ito, di ba? Sa atin, sa mga, sa ating mga ordinaryong tao, tama ba yung ginawa niya sa akin?
Yes.
Tama ba? Paano tayo makagagawa ng tamang batas kung kung tayo kung ang mismong mga gumagawa ng batas ay ang siyang ang siyang tila sumasalaula sa mga ito? Parang ito ang batas na ito, ikaw hindi ka kasali. Di ba?
Yeah.
Kasi masamang tao ka, kasi marami kang kaso, kasi ganito ka. E paano naman yung gumagawa ng batas kung may kaso at sentensyado na pala? Ano, paano na yan? Dapat ba natin pagtiwalaan ang isang halal ng taong bayan?
Okey.
Eh, may, may batik pala o napatunayan na sa hukuman. Dapat ba natin siyang pagkatiwalaan?